Welcome to Pinoy New Channel. Interesting showbiz countdowns ihahatid na namin sa inyo. Ngayong araw ay kakamustahin natin kung anong pinagkakaabalahan ng mga ating favorite stars noong araw. Mga dating celebs, mga artistang pahinga na sa showbiz. Onemig Bondoc, number one sa ating listahan ng nineties matinee idol na si Onemig Bondoc. Sumikat si Onemig sa youth-oriented show na T G I S bilang ka-love triangle ni na Angelu De Leon at Bobby Andrews. Grabe ang kasikatan noon ng mga cast ng T G I S, talaga namang dagsa ang fans sa kanilang mga mall shows. Ngunit sa kabila ng matinding kasikatan at laki ng income sa showbiz, may hinanap na iba si Onemig na pabalita ngang nalulong ito sa masamang bisyo at hanggat sa nawalan ng mga projects. Inamin ng dating aktor na depresyon ang nagtulak sa kanya. Masyado siyang na-pressure at na-burnout sa demands ng pagiging artista. Pero good news dahil malinis na si Onemig ngayon, itinigil niya na ang masamang bisyo at focus na sa kanyang business. Mataas ang katungkulan ni Onemig sa isang food business franchising. Pagdating naman sa kanyang personal na buhay, dumaan siya sa failed marriage at sa ngayon, nananatiling inspirasyon na lamang ang kanyang mga anak. Talagang iniwan na nga ni Onemig ang buhay showbiz dahil ultimo sa kanyang social media account ay bibihira itong mag-post. Serena Dalrymple, sino ba naman ang hindi nakakamiss sa Chicken Joy Este sa batang sumikat sa linyang isa pa, isa pang Chicken Joy na si Serena. Early two thousand nang tumamlay na ang career ng batang aktres, bagamat napakahusay nito, di niya nalagpasan ang sinasabing awkward stage. Sinasabi kasing mahirap ang pagtawid ng isang child star bilang isang ganap na aktres. Nawala na nga ng tuluyan si Serena, ngunit mas maganda naman ang nangyari sa kanyang buhay dahil noong two thousand fourteen ay nakatapos na siya ng master's degree sa International School sa London. Nakakabilib, twenty-nine years old na siya ngayon at nakabase sa New York at nagtatrabaho sa isang American multinational media company. Beth Tamayo, nineties na sumikat ng husto ang napakagandang si Beth Tamayo, paboritong leading lady noon si Beth. Isa sa mga tumatak niyang role ay ang pelikulang Rubberman bilang love interest ni Michael V. Ikinasal si Beth sa isang businessman, ngunit di rin nagtagal ang kanilang relasyon at nauwi rin sa hiwalayan. Hanggat sa naisipan na nga ni Beth na mag-migrate na lamang sa Amerika. Madaming issue ang binato kay Beth kadikit ng pag-alis niya sa Pinas. Mga chismis na kesyo madami itong pinagkakautangan, isyong pagkakalulong sa masamang bisyo, lahat ng ito ay iniwasan ni Beth. Walang kumpirmasyon, wala ring pagde-deny sa part ng dating aktres. Ang kwento lang ni Beth na sa kanyang mga interview ay matindi ang pinagdaanan niya sa Amerika at ang importante ngayon ay settled na siya. Malayo sa pagiging aktres ang trabaho ngayon ni Beth dahil nagtatrabaho na siya ngayon sa investment company sa San Francisco. Kita naman sa kanyang social media post na kung gaano siya kakontento ngayon sa kanyang buhay malayo sa kinang ng showbiz. At napaka-fit niya ngayon dahil in na in siya sa fitness, kaya naman ang ganda ng aura niya.
G. Tonji. Sikat na sikat si G. Tonji noong nineties, sila ni Diether Ocampo ang naging panapat sa love team ni na Angelu at Bobby Andrews. Bakbakan noon sa ratings ang Gimmick at T G I S. Madami rin nagawang project si G gaya ng Palibhasa Lalaki at naging V J pa ng M T V Asia. Markado rin siya bilang modern Ina Magenta ng Enteng Kabisote. Hanggat sa pinili na nga ng tuluyan ni G na iwan ang Pinas para ipagpatuloy ang pag-aaral sa United States. Sa U C L A siya graduate at diretsong pinasok na rin ang pagtatrabaho sa corporate world. Sa huling balita namin ay isa siyang communication director ng Tanduay U S A. two thousand five naman nang umuwi si G at pinili sa Boracay ganapin ang kanilang wedding ng kanyang pinakamamahal na si Tim Walters. Nancy Castiglione. Nagbalik bayan noon si Nancy para subukan ang swerte sa showbiz at pinalad nga siya makapasok sa dinami-dami na nag-aasam mag-artista. Unang sumikat ito sa isang yogurt commercial hanggat sa nasundan ng mga T V projects gaya ng pagiging host ng Starstruck, Encantadia at Magandang Tanghali Bayan ng A B S C B N. Naging makulay din ang love life ni Nancy na in love siya kina Luis Manzano at Paolo Contis. Pero di rin nauwi sa pangmatagalang pagsasama. twenty ten ang naging huling appearance si Nancy at ito ay as special co-host ng Starstruck season live finale. After noon ay wala na naging project ito at napabalitang bumalik na nga muli sa Canada. May pamilya na ang dating aktres at nagkaroon na rin ng anak na kambal. Nagtatrabaho si Nancy ngayon as Business Development Manager sa isang insurance company. Kilalang kilala si L A Lopez ng mga batang nineties for sure dahil na rin sa kakaiba nitong pagkanta, matinis na boses na marami na rin nakakamiss. Ang king of comedy na si Dolphy ang nakadiscover kay L A sa isang talent search. And from then on, dumami na ang kanyang T V and movie appearances. Tumatak din ng husto ang kanyang iodized salt commercial jingle. Tumamlay na rin ang karera ni L A nang magbinata, nawala na ng projects kaya naisipan na lamang ituloy ang pag-aaral at napili nga na sa States muna manirahan. Nang umalis sa showbiz, nag-aral si L A sa Florida School of Arts. Itinuloy niya ang pagpapakadalubhasa sa music at doon na rin nagbukas ang pinto sa kanyang bokasyon bilang pastor. At thirty-four, si L A ay nagsisilbi na bilang ganap na pastor. Nandito na siya sa Pinas. Hilig nito magbigay ng tulong lalo na sa mga youth ministry. Umaasa pa rin si L A na balang araw ay makakabalik sa showbiz dahil passion niya talaga ang pag-awit. Steve Dailisan. Sinong makakalimot kay Steve Dailisan? Araw-araw halos natin nakakasama si Steve sa mga news program ng Kapuso Network until late two thousand eighteen nang matinding desisyon ang kanyang gawin. Sino magsasabi na second dream job lang niya pala ang pagiging journalist? Di biro ang makapasok as news reporter. Grabe ang kompetisyon sa pwesto dahil sa dami na nagnanais, limitado lamang ang news reporters sa ating bansa. Kaya naman isa lang ang ibig sabihin. Dream job ni Steve ang maging isang piloto. Sa kasagsagan ng kanyang karera sa G M A, nag-resign na nga ito para mag-aral bilang piloto.
C J Muere, maraming nagtaka sa biglaang pag-alis ni C J sa showbiz. Siya pa naman ang itinanghal na Starstruck First Prince noong second season. Kasabayan ni C J sina Ryza Cenon, L J Reyes at Mike Tan. Nang mawala ng project si C J, ginrab agad nito ang opportunity para makabalik sa kolehiyo, hanggat sa di na maiwan ang kursong dentistry. Sa ngayon, lisensyadong dentista na si C J at happily married na rin at may isang anak. Enjoy si C J sa pribadong buhay bilang isang dentista. By the way, isang dentista rin pala ang kanyang napangasawa. Hobby ni C J ang pag-triathlon at nakakatuwa rin na friends pa rin sila ng kanyang mga kabatchmate gaya ni na Benj Pasha at Mike Tan na present pa nang buksan niya ang kanyang bagong dental office. Benj Pasha, isang muling Starstruck graduate ang ating kakamustahin. Ito nga ay si Benj. Matapos ma-feature sa ilang T V shows ng Kapuso Network, di na naintay ni Benj ang mga kasunod pang projects na pwedeng dumating sa kanya. Sa halip ay nag-aral ito muli hanggat sa matapos ang kursong Computer Engineering. Matapos naman graduate, agad pinasok ni Benj ang pagbe-business. Nagtayo ito ng mga restaurant particularly sa Subic at Pampanga. Ilan sa business venture ni Benj ang Wipeout Rib and Grill sa Angeles, Empanador Ilocos Empanada and Bob's Waffle Burger Junior Di man naging successful as an actor, wagi naman sa dami ng negosyo at a very young age. Ay nang balikan ni Bibi ang buhay niya noong siya pa si Rustom, isa na lamang daw itong alaala. Matapos mag-out sa P B B, nagtuloy-tuloy na gawin ni Bibi ang kanyang mga pinangarap bagamat tutol nung una ang mga kapamilya niya sa pagiging miyembro niya ng L G B T. Later on ay minahal na rin naman siya, particularly his brother Robin. Di rin nagtagal si Bibi sa Pinas at mas pinili i-pursue ang karera as model sa U S. Aminado si Bibi na mahirap mamuhay sa States dahil hindi naman kaliwat kanan ng kanyang modeling jobs. Naisipan niya tuloy mag-Uber driver para may pambayad sa kanyang apartment rental at bills. Di pa naman katagalan ang iwan ni Nikki ang showbiz. two thousand fifteen na mag-settle down ito with hubby B J Albert. Mami na rin ngayon si Nikki sa napaka-cute na baby boy na si Finn. Bago pa man lisanin ni Nikki ang showbiz, naging markado ito sa kanyang mga T V projects. Very articulate kasi si Nikki kaya naman nalinya siya ng husto sa hosting. Ilang taon din siya namayagpag as mix V J at host ng ASAP. Sa ngayon, busy si Nikki i-pursue ang kanyang interior designing course. Malay natin after niya matapos ng pag-aaral ay bumalik ulit ito sa showbiz. Visible pa rin naman siya sa social media dahil madalas siya mag-update at meron din siyang YouTube channel. Para sa opinion ni P N C, nakakatuwa naman na balikan ang kanilang naging journey sa showbiz. Sa case ng ating mga celebrities na kinamusta ngayon, lahat naman sila ay nakahanap ng kani-kanilang karera na ini-enjoy nila sa ngayon. Good luck na lang sa mga celebs na ito at sana maging successful pa sa kanilang mga napiling career outside showbiz. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-P N C. Bukas uli, huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe. three hundred forty K subscribers na po tayo. Salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta.